Hello, good morning mga kabats ng uh, A B E S, Batch uh, nineteen seventy-nine. Nandito tayo ngayong umaga, no? Araw ng linggo. Titignan natin to kasi na-report na sinira ito. Sinira ito ng masasamang tao, yung mga tao na talagang malademonyo ang mga pag-iisip. Ayan, tignan ninyo. Ito, tinanggal yung harang, no? Stopper, oh. Sinira yung stopper, eh. Paano kaya ginawa dito, no? Sinira yung stopper, oh. Oh. Sinira nila yung stopper. Ayan, oh. Tingnan natin. Nabaliktaran ko lang yung, ano, video. At dito, yung hinges niya, dinurog, oh. Binasag. Pilit na sinira, oh. Ito nga yung nireport na ano, eh. Na sinira daw yung gawa natin, eh. Yung pinagawa ng A B E S seventy-nine. Alumni, Batch seventy-nine. Ayan. Sinira yata. Ayan, oh. So, at the same time, ipapakita ko na rin sa inyo yung finished product kasi hindi ko napakita to nun, eh. Sa mga video ko, no, yan pala, nilagyan ng ganito, oh. Parang ha halang, harang, ano, para hindi makalusot yung ulo ng mga bata dun sa maluluwag. Ayan. Ayan, oh, oh. At least natapos na. Kaya lang sinira nung mga, ano, mga demonyo. May mga taong demonyo talaga, eh. Mga taong demonyo ang pag-iisip, eh. Marami yan, eh. Yung mga yan. No?
What happened?
Oo, sinira yung ano, eh. Yun, oh, yung pinagawa namin, eh.
Ano po yan, kuya?
Binakbak yung stopper ito, oh.
Hala, kuya.
Ha?
Hala ka.
Binakbak, eh. Oh, kami nagpagawa nito, mga ano kami, alumni kami, oh. Ano, tinanggal. Kasi kaaway nila yung ano, yung contractor niyan. Oh, ano, kaaway ng ano P T A yung contractor nito.
Kakain ako sa labo, kuya.
Oo, ha? Kaya ano, sinira nila eh. Mga walang hiya, ano? Paparusahan sila ng Panginoong Diyos, may oras din sila.
Oo, kuya.
Sino ba yung kuya?
Oo.
Kapangalan lang nasa taas.
Ay ano, tinanggal pa yata yung ano.
Kuya, kunin na namin bag namin, kuya.
Oh, tinanggal yung ano rito, yung pang ano, yung pang stopper.
Ay, ang kakapal ng mukha.
Stopper, oh, tinanggal, oh. Yung stopper. Kasi may ano to, pantusok to rito eh, oh. May butas. Ito yung butas niya, oh.
Ay, yung ano.
Ito yung butas niya.
Yung pala ay yung malak.
Tinanggal yung stopper.
Kaya hindi na siya nalala, kuya.
Oo, kaya hindi na nalalak, oh. Hindi na na siya nakalak ngayon, oh.
Ayan, tignan ninyo yung mga gawa ng mga demonyo. Gawa ng demonyo yan eh. No, mga taong demonyo. Yan oh, paparusahan sila ng Diyos. May oras din sila, may araw din sila.
True, kuya.
Ayan.
Sa may Death Note ko.
Oh. Kayo, ba't naiwan yung ano niyo dyan, yung gamit nyo?
Bumili po kami ng palabok.
Ah, mga estudyante kayo dyan sa loob?
Dati po.
Dati, oo. Tayo, ako rin dati. nineteen seventy-nine kami gumraduate eh.
Diba, kuya?
Oo. Oh, sige na ha. At i-report ko lang to sa mga kasamahan ko, mga alumni, mga kabats ko.
Ingat po, kuya.
Okay, ingat kayo. Bye-bye. Ayan, nabigyan ko na kayo ng update mga kabrad, ano? Mga kabats. Nabigyan ko kayo ng update sa ating pinagawa, ano? Nagkakahalaga ng magkano ba yan? ninety-four thousand? Yan o, yung ano na yan? Yung gate na yan with the signage. Ayan. So, hanggang dito na lang ha. Have a good uh, Sunday. A blessed Sunday. Huwag niyo kalimutan magsimba mga kabats, mga kabrad.